Hello guys, good evening everybody. So, atong buhaton ron, magluto ta og sauce para sa atoang potato salad. Maghimo tag potato salad. So, ang atoang medium heat lang. Pahinayan lang siya. Sa kaitlog. Dayon, i-whisk. So, mao ni atong buhaton ron. Unya, asukar. Dayon, gamay nga cornstarch. Tablespoon of cornstarch lang, guys. Cornstarch lang. Ay, di madali cornstarch. Dira atong cornstarch. Gamay lang kaayo. Tablespoon. Para palapot ra ni siya, guys. Dayon, ukayon. Unya, next is gamay nga asin. Gamay lang asin. Para sa atoang tilaw. Gamay lang siya. Ay lagdaghana kay para di mo parat. Basin unya ug malabanan sa asin. Dili na unya ma sabot ang timpla. <laughs> So, next is butangan nato og suka. One fourth cup suka, guys. Suka siya. Sa man ako suka. Dayon, ukayon. Ana siya.
So, isunod nato is ang atuang gatas. Dayon, atoang mustard. Unya, pabukalon. Muna siya guys. Ang inyong Marites Kusinerang Hilaw. Nagluto na po. So, pabukalon sa nato mga guys. Ato sang tabunan para mabukal. Dayon balikon later. So, nabukal na mga mare. Nabukal na mga marites. I-try na to. Okay. So, isunod na to ang butter. Hmm. So, tunawon ang butter. Dali ra kayo mga mare, no? Ingana ra siya. Oh. Hmm. Okay. So, wala ni siya. After ani, pabugnawon sa nato. So, ihuwad sa nato mga mare.
So, ato sang pabugnawon usa butangan og mayonnaise. So, samtang magpabugnaw ta sa atong mayonnaise o sa ato ang ingredients, mag-chop-chop sa tani ato ang potato. Dayon ato ang itlog atong hawanan nya mag kuan sa tani ingredients nako. So, we'll be back. So, mag-chop sa ta sa ato ang potato para sa ato ang potato salad. So, balik taron taud-taod. So guys, humana. Aw, nayabo. <laughs> Managhiwa. So, magbutang na sa tani. Sibuyas Bombay. Natay para chop. Butangan sa nato ani. Kani siya ang pickle cucumber. Cucumber nga gagmay ba. So, sugod na ta. Naon ra ni guys. Bira-bira style guys. Bira-bira style ra ni guys. Oh. Para sabor ni sa ato ang potato salad. Murag nagabas ba? Kailan mo nagabas? So, nalata na.
Oh. Nagagmay na siya guys. So, so proceed na ta guys. Human atong itlog. Ato nang butangan og ano, ato sang katon atong itlog. Aw atong itlog. Katon na to. Ano ra? Cut na. Kanta siya mga guys. Putol, kausara. So, ana ra pagputol dire guys, kausara. Dayon, ibutang na to to ang sibuyas bombay. Nag-chop chop. Kauban sa pickle cucumber. Unya, butangan na to og gamayng asin para timpla. Mo ninyo ang kusinerang hilaw si Marites. So, kayon. Kayon na to mga guys. Is. Ahak maning ko ana eh. Mangaway maning ko ana. Ang sibuyas bombay mangaway. So, so, diya sana siya. Padaplin sana siya. Ang atong buhaton is, tara. Sagula na to og mayonnaise. Mayonnaise. Ay, mayonnaise guys, mayonnaise. Sa Germany ni namo kapalit. So, Mao ni si Marites ang kusinerang hilaw. Hapit na ko na human. Gamay na lang mga guys. Mahuman ako. So tilawan na to. Hmm? Pero gusto ko gamay pa siya nga kuan. Kinahanglan siya gamay nga. Butangan nako gamay limon para nay gamay nga aslom. Potato salad nga naay itlog. So, mao to mga guys. Ya, magbabay na ta. Ako sa ning pabugnawon. Sige, bye. Amping mo diha tanan. Regards ko sa mga taga Pilipinas. Sa taga Dalagit, sa taga Cebu, Mandaue, sa tibuok Pilipinas ug mga O F W pod na taga Pilipinas. Sige, bye-bye. Amping-amping mo diha mga guys. Diri na lang sa ta. Susunod na pod.